Sa panibagong video, panibagong araw, mga ka-idol, walang tigil ang pag-ulan simula ng madaling araw pa, mga ka-idol. Ayan, so makikita niyo naman yung kanal dito, wala na, umapaw na. Ayan, so yung kanal daw dito ay napakababaw, hanggang tuhod ko lang siguro, mga ka-idol. Yan, so yung tubig baha dito, mga ka-idol, pumasok na sa bahay. Ayan, so wala na kami magagawa dito, kundi hintayin na lang tumigil ang ulan, mga ka-idol, para bumaba yung tubig. Ayan, hanggang sa loob yan, mga ka-idol, makikita niyo naman, mga ka-idol. So yan, mga ka-idol, makikita niyo naman, no, konting ulan lang yan, hindi na kagad bumuhad, no. Ayan, swimming pool na. Pero hindi pa ganyan yung, mga ka-idol, pag may bagyo na, mas lalong tataas yung, mga ka-idol. Yan, sana na umaaksyon kagad to.